Sad reality ng mga magulang na hindi natin alam. Maraming pagkakataon na humahagulhol ang mga nanay natin, pero hindi natin alam. Maraming beses silang umiiyak, pero hindi nila pinapaalam sa atin. Una, umiiyak ang mga nanay natin kapag pakiramdam nila nababastos na natin sila. Pag sinasagot-sagot natin sila, kapag nagdadabog tayo, o di kaya kapag nagtataas tayo ng boses sa kanila. Umiiyak sila kasi pakiramdam nila wala silang kwentang ina. Umiiyak sila pero hindi nila sinasabi sa atin. Pangalawa, umiiyak ang mga nanay natin dahil sa takot. Sa 10 oras na ng gabi na hindi pa tayo umuwi, natatakot sila na baka kung ano nang nangyari sa atin, o kung saan na tayo nagpunta, o baka nabiktima na tayo ng isa sa mga masamang loob, o kung ano na ba ang mga ginagawa natin. Umiiyak sila sa takot, pero hindi nila sinasabi. Pag dumadating tayo ng 10 oras ng gabi, magagalit sila. Malakas ang boses, pagagalitan tayo, sisigawan. Akala mo ang tapang-tapang nila. Pero bago sila nagtapang-tapangan, umiyak muna sila sa takot kung ano na nang nangyari sa atin at kung nasaan na tayo. Pero hindi nila sinasabi. Pangatlo, umiiyak ang mga nanay natin pag alam nilang umiiyak tayo dahil niloko tayo ng ibang tao. Niloko tayo ng karelasyon natin, sinaktan tayo ng boyfriend o girlfriend natin. Umiiyak sila kapag umiiyak tayo. At habang umiiyak ka, umiiyak din sila pero hindi nila sinasabi. Dahil ayaw nilang manghina ang loob natin pag nakita nating umiiyak sila. Pang-apat, umiiyak sila kapag may hinihingi tayo na hindi nila maibigay. Kasi nangliliit sila. Nahiya sila dahil gustuhin man nilang ibigay pero hindi nila kaya. Nandun yung magtatampo pa tayo pag hindi nila maibigay yon. Umiiyak sila pero hindi nila sinasabi. Panglima, umiiyak yung mga nanay natin pag nag-aaway-away tayong magkakapatid. Pag yung ang tatanda na natin, pero hindi tayo nagkakasundo-sundo. Gusto niyang mamagitan, gusto niyang sabihin kung sino sa atin yung may mali at kung sino yung tama. Pero hindi niya magawa kasi ayaw niyang magmukhang mayroon siyang kinakampihan. Nahihirapan ang mga nanay natin kapag nagkaaway-away ang mga anak nila. Umiiyak siya, pero hindi niya sinasabi. At panghuli, umiiyak yung mga nanay natin dahil kung minsan, kahit umiiyak yung mga nanay natin, hindi natin iniintindi at wala tayong pake.
Ilan lang ito sa mga masasakit na naranasan ng isang ina sa kanilang mga mahal na anak. Ang tanging pagtangis lang ang kanilang paraan para maibsan ang sakit at bigat na nararamdaman nila. Kaya sa bawat luha ng mga magulang natin, sana pag may pagkakataon, makuha natin bumawi kahit sa simpleng bagay man lang habang buhay pa sila. Dahil kung minsan, ang sama na ng loob ng nagagawa ng mga mahal nilang anak at siyang nagpapahina sa kanila. Kaya kung may nanay ka pa, huwag mong gawin ito sa kanya. Please do like and follow for more hugot. Char!